Samantala, nababahala si Senator Nancy Binay na 15 taong gulang ang pinakabatang labor age population sa bansa ayon yan sa international standard. Kahit labag sa batas ang child labor, naniniwala si Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma na dapat unawain at kilalanin ang mga mag-aaral na nagtatrabaho para masuportahan ang kanilang pag-aaral. Narito si Trisha Rada para sa detalye ng balita.
Nagpahayag ng pagkabahala si Senator Nancy Binay sa working age population ng bansa na aniya ay masyadong bata para magtrabaho, partikular sa kategoryang not in labor force na may age bracket na 15 years old pataas.
Yun po yung minimum employable age. Meron pong pagkakaiba yung working children sa labor child po, sa labor children. Yun pong child laborers actually po, yun po ay talagang ipinagbabawal ng ating batas. Ito po kasi mga standard definition na amin pong sinusundan. Kaya po hindi naman po pinagbabawal yung pagtatrabaho. Pero po merong mga kwalifikasyon kung ikaw po ay 15 years at below 18 po. Bahagi po dyan yung kung merong trabaho, hindi po dapat na ini-involve ka sa hazardous na trabaho. Meron pong mga limitasyon sa oras ng pagtatrabaho. At meron din pong pangangailangan, kung minsan po ay binibigyan ng pahintulot ng kanilang mga magulang, yun pong 15 years but below 18 po.
Kasunod ito ng budget hearing ng Senate Committee on Finance sa 39.5 billion pesos na 2024 proposed budget ng Department of Labor and Employment o DOLE kanina na pinangunahan ni Senator Loren Legarda. Nakasaad sa Batas Republic Act No. 9123 na walang batang 15 taong gulang at 18 taong gulang pababa ang papayagang magtrabaho. Matatandaang isinusulong ni Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma ang programa na maghahanda sa mga mag-aaral na maging employable o tinatawag na Special Program for the Employment of Students o SPES at Job Start Philippines nang kanilang maipagpatuloy ang kanilang pag-aaral habang nagtatrabaho. Para sa Eurotv News, Trisha Rada, sumasaludo sa bawat Pilipino.